Yung mga tigyawat natin sa mukha, napakahirap gamutin at sugpuin. E papaano pa kaya yung tigyawat sa likod? Naku, perwisyo talaga yan mga kapatid, di ba? Kaya ngayong araw pag-uusapan natin kung papaano nga ba gagamutin at maiiwasan ang bacne. Dito lang yan sa Check Kay Chiqui. Problema na ng college student na si Shan ang kanyang bacne simula noong sixteen pa lamang siya. Napansin mo yung bacne, high school ka pa lang.
Yes po, pag kinakapa ko po siya, parang may bukol. Babad po sa araw kasi noon kasi ah, Boy Scout po noon, eh, trick po sa labas.
Mm-mm. Sinubukan pa raw ni Shan gumamit ng sabon, ngunit lalo lang ding dumami ang kanyang bacne.
May gumagaling po, pit- tapos po, ah, parang in the next month or weeks, parang dumadagdag po ulit.
Ayon sa nakilala kong esthetician, ang bacne ay kagaya rin ng tagyawat sa mukha.
Cause po siya ng ano po, um, clogged pores, dulot po ng overproduction ng oil, and then natatrap po doon ng ating dead skin cells, at nagkakaroon siya ng bacteria, uh, doon siya nagiging inflamed at nagiging tigyawat po.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Malalaman niyo po na bacne siya kung uh, like kunyari uh, makakakita kayo ng butlig na kulay puti.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din po tayong maliliit na butlig. Meron po tayong mga tigyawat na namamaga at saka meron din po siya na nagnanana.
Mm-hmm. Isa ring sanhi ng bacne ang pagkatuyo ng pawis sa likod, pati na ang residue na naiiwan ng shampoo at conditioner.
Ang tip ko po pagkatapos mag-shampoo and conditioner, siguro ang banlaw sa, sa gilid or pwede pong pa, payuko. Tapos po, saka na lang magsabon para matanggal yung mga natitirang residue sa likod.
Gaya ng facial acne, masama ring kutkutin ang bacne. Kuminsan kasi nakakagigil talaga ang bacne, di ba? Gusto mong ipapakutkutin. Masama ba yun?
Unang-una po, yung bacteria po, may chance na mag-spread po siya. So, mas lalong dadami ang acne at saka mamamaga.
Mm.
Yung chances na magkaroon siya ng uh, acne marks, mas malaki.
Mm-hmm.
Pagka tiniris po natin, kailangan po natin, pagka acne prone po tayo, is yung quick absorbent siya. Tapos ano siya, uh, non-oily. Tapos kung hanggat maaari po, yung meron siyang um, lactic acid, uh, benzoyl peroxide, uh, azelaic, glycolic acid, yung may mga ganun po. Pero um, ang gusto ko lang pong ipaalala na wag na wag po talaga tayo mag-self-medicate. So kailangan talaga magpa-check up.
Meron din mga clinical treatment para sa mga nababahala na sa kanilang bacne.
Pwede tayong mag-backshal, para siyang facial, pero sa back. So lilinisin po natin ang likod.
Oo.
Pwede po nating samahan ng acne laser therapy.
Mhm. Mhm.
Ito po, ah, pinapatay niya po ang acne bacteria. So hin- yung chances na mag-spread siya, mawawala na po yon.
Intensive facial at skin renewal ang procedure na ginawa kay Shan. Sa tulong nito, maaalis ang oil, dead skin at bacteria na nagdudulot ng acne. Ang skin renewal therapy naman ang magpapawala ng acne marks ni Shan sa kanyang likod. Kaya mga kapatid, wag natin kalimutan ang natutunan natin today. Meron naman talagang solusyon ang bacne, pero wag lang yung titirisin. At syempre tandaan na hygiene is key. At kung malala na, iwan na natin sa mga eksperto. Yan po ang mga lessons on bacne dito lang sa Check Kay Chiqui. Mga kapatid, Chiqui Roa Puno po. Simulan ang inyong araw na puno ng impormasyong kapaki-pakinabang. Sama na sa isang makabuluhang umaga. Tumutok at mag-subscribe sa social media pages ng News five.